Hello po, boss. Good morning. Tayo po ay nandito sa pamilya ng Pet Shop dito sa Bocaue, Bulacan, mga boss. At pakikita natin sa taong bayan kung anong pinagkakitaan ng mga mamamayan natin, mga boss. Ayan. Lapit tayo sa mga... Ayan, maganda, husky, oh. Lupit. Boss, magkano yan, boss?
25 po, asking.
25,000?
Pero negotiable pa po. Malamute po. Alaskan Malamute.
Laki, oh. Yan, mga boss, husky, oh.
Legit yan.
Wow. Laki. Yan, mga boss, oh, husky.
Phone.
Yan. Boss, ano yan? May 2 taon na?
10 months pa lang.
Ah, 10 months pa lang? Wow.
Alaskan Malamute po, sir. Di siya.
Laki, mga boss, oh. Galing. Yan, oh. Ano yun? Bakit binibenta na?
Maingay po kasi sa amin eh, may buntis po. Buntis po yung amo namin.
Ah, oo.
Hindi po makatulog.
Oo.
Kaya siguro pag nanganak na po,
Napilitang ano, ialis na.
kaya ano na, i-dispose.
Yan po, mga boss, oh.
Pero magpapanibagong breed po ako.
Kaya naman niya, mga boss. Yan, sigurado buhay na. Aalagaan na lang. Laki. Amo. Oy, cute. <laughs> Boss, tutungan ko ng bagya. Pakita sa taong bayan, mga boss, oh. Sa palengke ng Bocaue, marami kayong makikita mga pets. Yan, kamukha nito, mga boss, oh, gaganda. Wow. Ito, ganito, kung meron akong ganito. Ay, ang ganda, mga boss.
Huwag mo lang siyang ilalabas ng puwerta.
Yan, oh. Ano ito, mga boss? Pare-pare sa presyo?
Talagang
Magkano ang binibenta ganyan?
7,000.
Yun, 7,000 mga ito, ganyan kalaki. May mahal-mahal na siguro.
7.
7 din. Yeah, 7,000 mga boss, oh. Mga ang cute. Yun, hello. Yan, mga boss, ang ganda. Ang ganda, wow to. 7,000 ang presyo, mga boss. Ayan, ang ganda. Laki nito. <laughs> Dami nakaparking oh, mga boss. Ayan oh. Yan, nandun may mga manukan doon oh, manukan. So lakad-lakad tayo dito mga boss. Yan. Yan, may mga nabili na mga boss. Yan, may mga nabili na. Ayun oh. Iuwi na mga boss, nabili na. Ayan oh. May sariling papel. Yan, merong birth certificate mga boss. Yan, nakita yung mga nagbebenta, nakakotse pa. Uy, galing. Ayan. May mga pusa. Oh, ang gaganda ng pusa oh. <laughs> Hinahabol pusa. Eh, daga, daga, oh. Pusa galit na galit. Yan, mga pusa, mga boss oh. Oh, ito malaki na. Cute, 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 cute. Oh, laki na oh. Yan, mga pusa, may nasa ibabaw pa mga boss. Ang gaganda ng mga pusa, boss oh. Yan, mga pusa, ang cute. <laughs> Laki na no. May mga lahi no.
Since malayo ka naman, pwede ko ba ng ano, pag-toll gate?
Galing.
Ano ang message niyo?
Ayan, mga tulog. Oh, mga tulog eh ang mga pagod eh.
May mga dala rin ako.
Mga pagod.
Oh, out of stock ang mga pag ngayon, daming bumibili ng pag ngayon.
Ayan oh. <laughs> Natalo niya oh. Ah, yari ka, pupunta ka sa kabila. Yan, meron din tayo mga ibon, mga boss.
Sir, pusa, sir.
Sige.
Libre vitamins yan, sir. Pagka kumuha ka ng isa.
Nabasa na yung balahibo sa ilalim.
Ganda, makita oh.
7,000 na lang yan, sir. May bawas pa naman yan.
Yan, mga boss, 7,000. Ayan oh.
May bawas. May libre pang vitamins yan, sir. Pagka ano.
May vitamin pa.
Oo. Texo Persian.
Vitamin ng pusa. Ayan mga boss.
Oo. Kasi vitamin yan, 300 din.
Ganda, 7,000.
Ito, Ragdoll Persian.
Magkano presyo niyan?
Ito, 5K na lang yan, sir. Ragdoll Persian. Ragdoll yung tatay, yung nanay Persian.
5,000.
5K na lang yan, may libre rin vitamin yan.
Yan mga boss. Kikit oh.
Galing, galing. Yun oh, mga pagod. Dami oh, mga boss. Ang dami. Laki. Nalaki mga boss oh. Mhm. Yan, medyo paano, ang gaganda oh. Ang gaganda mga boss. Ayun oh.
Ano po yan? Napakatalino po yan. 1 year.
Dito tayo sa kabila. Magkabi ito mga boss, kabila ano, puro aso. Dami ng mga boss to.
Bigay ko na lang ng 15,000.
Yan.
With peppers po yan, IPBR paper. Ayan po, American Bully po ni Merle.
American Bully.
Apo, ito po, pocket bully lang po yan.
2 months na to, ang liit lang talaga, parang imperial.
5 months old na po yan.
Malit siya, 0.65.
Babae po yan.
Yung makulit yan, oh.
Bigay ko lang ng 18,000.
Ito magkakapatid pa.
Ayan po, nag-iisang pag na lang. Ayan po, proven ones po yan. Proven ones, 1 year and 6 months.
Ganda.
Bigay ko na lang ng 8,000. With PCCI po yan.
8,000 mga boss. Ang galing oh, mga tulog oh. Cute, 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 cute. Yeah, galing oh.
Golden Retriever. Golden.
Galing oh.
Ito po, 8 months old na po yan.
Ano yung boss, magkakapatid?
Ito magkakapatid.
Complete vaccine na hanggang anti-rabies.
Ayan. Magkano binibenta bawat isa?
Non-paper. Bigay ko na lang ng 10,000.
Ah, 3K. Galing oh mga boss oh.
Female.
3,000, 3,000. At yan mga boss oh. Yung baby, you know. Cute, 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 cute. You know, cute na. Uwi mo na isa. 3,000 hingi ka mama, dali.
Morning, te. Ito sa akin to.
Ayun na.
Dalawang babae. Dalawang babae, dalawang lalaki.
Di, hingi na, hingi doon. Hingi kan 3,000.
Bigay ko na lang ng 3K.
3,000.
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Ya, ilang months yan, ya?
3,000 bawat isa mga boss. 3,000 bawat isa.
Ya, lima.
Yan.
Ya, lima.
Yan mga boss. Yan, nagkakasalo-salo mga vloggers. <laughs> Galing oh. Smile, lupit. Ah, ito malupit. Yayamanin. <laughs> Yayamanin mga boss, ang cute, ang galing. Yayamanin oh. Lupit. Oh. Yayamanin mga boss, ganda.
Parang si ano, si Don Pakundo. <laughs> Galing, oh. Yan. Laki. Boss, yan, meron ba isang taon? Meron na isang taon? May isang taon na? Magkano binibenta? Ah, hindi.
Iuwi lang yan, bossing.
Ah, kaya pala yayamanin nga eh. Hindi pala binibenta si Kuno. Galing, oh. Nakita nyo, para si Boy Tapang kwintas niya. <laughs> Oh, hindi binibenta mga boss, oh. Yayamanin, ginto, Boy Tapang. Boy Tapang, hinahamon ka nito, oh, Boy Tapang. Pag napanood mo ito. <laughs>
Maliit lang eh.
Yan, oh. Lupit, ganda. Pinakaiba sa lahat dito sa Bocaue, pinakaiba ito. Barakong barako, bukang-bukang dibdib. Yun, oh. Barakong barako, lupit. Yan, ikaw yung highlight. Pag na, yan. Ito, oh. Gaganda rin. Yan, mga boss. Dito po sa Bocaue, mapakarami ngayon mga pet. Magsasawa kayo ng kapipili sa aso. Ang inyong makakita kayo ng pinakapaborito niyo mga boss. Nakita nyo, oh. Yan. Yayamanin, oh. Oh. Laki ng kwintas niya. Boy Tapang, hinahamak ko nito. Boy Tapang, oh. Malaki ang kwintas mo, ha. Mas malaki ito. <laughs> <laughs> Galing, no. Lipat tayo mga boss. Yan.
Hindi yan talaga pure. Solid ganun. Solid pa nga ito.
Ayan, lipat tayo. Diyan, mapakarami pets mga boss, oh. Mapakarami niya, no. Dito po sa Bocaue, Bulacan yan, mga boss. Naku, ito mayroon din binibentahan mga boss. Pakita natin. Ayan.
Mga ngawong na, oh.
Wow, ang kikit mga boss, oh.
Nakita nyo naman po yung
Gaganda mga boss, oh. Cute.
5K lang po.
Yan mga boss, 5,000. Yan, 5K. Gaganda.
5K yan.
Ano yun, boss? Ano yun? May isang buwan na? Meron na isang buwan?
2 months na po mahigit yan.
Ah, 2 months?
Ayan, mas malaki pa. Itong metong to. Ito pong metong, ayan, mas malaki.
Saan kayo sa Pampanga, boss?
Ano ko na mo?
Saan po kayo sa Pampanga?
Galing, oh. Yan, mga boss, oh. From Bocaue to Angeles, Pampanga, dumadayo sila para bumili ng pets. Yan. Mga taga Pampanga, mga taga Angeles.
Ay, ma'am. Puro lalaki na po.
<laughs>
Na babae po kailangan niya.
Yan, magandang alagaan yung kanyang mga bata pa. Pagka bata pa, kayo na magtuturo.
Isang 5 in 1 pa lang po, dalawang gulong. Ayan, ma'am. Paano na lang? Pangalan na lang po, contact number kasi ano. Pangalan na lang po, contact number.
Yan, mga boss, 5K. Mukhang nabili na.
Pagdating po sa inyo, ma'am, after 3 days po, ma'am. Kasi ang last vaccine niya pa po, no? January. Opo. Pagdating po sa inyo, after 3 days lang po, pagpahinga niya po, pwede niyo na po siya ipa-deworm, tapos turukan po ng 5 in 1. Di po pwede sabay yung basta.
Ano naman ang babae
Opo. Huwag niyo po pagsasabayin. Isa-isa lang po. Isang deworm muna pagkatapos ng 5 in 1. Going 3 months na po. Perma na lang po. Alin, ma'am? Ito, ma'am, 5-5 lang, ma'am. Opo, Pomeranian.
5,000, yan. Pulinaria. <laughs> Yan.
Yung laging nakaganyan.
Galing, ano?
Male po.
Lalaki.
Ito, ma'am.
5,000 mga boss. Yan.
Laki na yun eh.
Yan. Meron papel. Galing, oh. Yan. May lisensya, may ano, may talagang kwan.
4-5.
5,000 po.
Yan.
Boss ko na po mismo yung nakausap niyo po. Ang bentahan ko po talaga niyan sa
Tapos nasabi mo sa vlog, negotiable pa.
<laughs>
Oo. Yung presyo mataas po.
Diretso na po kasi sa kanya yon.
Yung presyo negotiable po sir, medyo malakas yun.
Yan.
Kaya may bawas na.
Mapepresyo niya po ng 6.5 yan. Yan, may bawas pa.
Ano po kasi mismo
Boss, galing pa kayo Angeles? Ayan. Magkano bili niyo, boss? Magkano bili niyo? 5,000. Galing, oh. Yan, maganda.
Ayaw bigay ng ano.
May sarili papel.
Sabi ko nga sa kanya, sa bungad.
Boss, ano pangalan sa papel niya? May papel yan. Ah, yung
Brian Pet Shop po, page namin.
Doon sa bungad.
ayan.
Yung dati niyan. Pero maganda. Din po yung uso. Yung dati niyan.
Taga Angeles kayo?
Ah, si Tita
Doon kami sa Porac, medyo malayo-layo.
Sa kanya namin kumingkay.
Oo. Yung dati niya, pag
Ayan.
Daldal na kaya.
kinalbo po yung corgi.
Opo, binablog din naman po kami.
Pag ano, puntahan niyo yung ano, yung Julio De Castro o Don Julio De Castro sa YouTube. Para pagdating ng mga 1 year, 2 years, balikan niyo yung YouTube ko. Yan. Makikita niyo kung paano bilhin yung aso. <laughs> Sa Facebook ko, Julio De Castro. Sa YouTube, Don Julio De Castro.
Julio de Castro.
Kaya para pagkabalikan nyo, after 2 years, maalala niyo yung aso niyo. Yan.
Julio de Castro, ano?
Aha. Para, aha. Ma-memorable sa inyo. Pagbalik nyo, after 2 years, maalala nyo yung aso nyo. Kung paano nyo binayaran at yan. Yan mga boss ha.
Pinapanood.
Ito ang kanyang binilhin at ang buyer po ay mga taga Angeles, Pampanga mga boss yan. Oh.
Tapos sasabihin ni, oh, sasabihin niyo, negotiable na po.
Yan.
Wala na.
Yan. Ang ating mga kababayan.
Top red pop. Mas maganda po.
Brian, so,
Top red pop.
pero yung ano, wala kayong pincher, ano, mini pincher.
Mini pin po, bira lang din po yun. May order po kapag gusto.
Magkano yung ano,
Mini pin po natin, 5,000 lang po. Mga black tie na po yun, mga chocolate.
Ayun oh, galing.
Madumi pa po eh.
Wow, 5,000. Ang cute mga boss oh.
Ito nalinisan na po namin na
Yan.
ano yung pumbukin,
pulbos na. Hindi ma'am, madumi po dito, maalikabok.
pumbukin ni
Biruin nyo from Bulacan. Galing pambong mga Angeles, mga boss, Pampanga, layo.
Tingin ni botang eh. Okay. Oh, bayaran mo na.
<laughs> Ayan ang matindi. <laughs> Oo. <laughs> Yan ang matindi ha.
Isa sa matalinong aso po siya eh. Hindi
Binigay naman, binigay niya libre.
Ayan oh, mga boss ha.
Resibo mo.
Ayun na po, boss.
Ay, ito na ba?
Opo, ayun na po.
Ayan, yan mga boss, binayaran 5,000. Ito po, oh.
5,000.
Yun oh. Ayan.
Halimbawa, tumamlay or what?
Oh, may nakalagay naman po. Yun po yung warranty natin.
Mga boss, meron kayo kasunduan. Buksan nyo sa akin YouTube para pagbalik nyo, ito kako na. <laughs> Ano? Meron kayong usapan eh. Oo. Yan. Balikan niyo ang aking YouTube channel. Julio De Castro mga boss. Sa YouTube, lagyan nyo Don Julio De Castro.
Tignan ko yan.
Thank you.
Kennel, ano? Kennel, may kennel, wala. Julio de Castro kennel or no?
Channel. Hindi, kahit Julio lilitaw yun.
Okay.
Salamat to.
Nandito na.
Salamat to. Ayan oh, galing oh. <laughs> Galing Angeles pa, layo no.
Yan oh. Galing. Dami pera din. Laking pera din yan, ah. Ayun oh, kikit mga boss oh. Gagaling oh. Yan oh. Naiinip na sila, naghihintay sila ng kanya-kanyang amo. Naghihintay sila ng kanya-kanyang amo mga boss. <laughs> Yan. Sino ang aking amo? Sabi. Yun oh, lupit.
XL ang sukat niyan, boss.
Ano po nang ganda?
5 na lang, 5.
5,000 mga boss. 5,000 mga boss. Ayan oh. 5,000 oh. Yan maganda alagaan. Pagpasok sa bahay nakakatakot na. <laughs> Oo. Ayan. Pagpasok sa bahay nakakatakot na. Ayun oh, daming mga boss oh. Ayan. Oh, may kambing pa. Nasaan yung kambing? Nako, yun. Kambing nasa loob. Meh. Patay tayo dyan. Punta tayo dito mga boss. Yan. Yan, may mga kambing mga boss. May mga kambing tayo dyan. Lupit. May mga manok. Boss, yung ganito kalaki, magkano bentahan nyo?
3.5 po.
Ah, 3,500. Yun. Yun oh. Kaya mga boss, 3,500 dito sa Bocaue, Bulacan. Yan, mga ganitong presyo. Yan. Yan, may mga manok. Yan. Ito, maganda manok. Ang lumalaki. Mga galing sa ano, Mindanao.
Basilan po yan.
Ha? Basilan, ano? Magkano benta mo ganda rin?
1,000 po isang pares.
Yan mga boss, ang ganito. 1,000 isang pares. Ito po yung lumalaking manok. Yung Basilan. Yan, mapakalaki po niya pag ano. Yan. Basilan. 1,000 ang pares. Ayan o, ang ating mga oh, si Tatang oh. Pakita nga natin manok-manok mo ni Tatang.
Bakit hindi lumalakad ang daw kasama nun?
Kung natatandaan mo yung sa paharap ng pulisahan, na shop, talyer, manukan. O, ayan ang akin. Kaya lagi nasa akin yun. Pag ang angkan na yan, buong angkan na yan, sa akin ko papakalakan sa akin yan.
Ito po, manukan mga boss. Uy, mikit pa, liit.
Oh, bayo mo. Parang hindi natagas ba niyan?
Yan.
1.6 lang yan. Buhat ang bayo para ano. Bata pa talaga, 1.6 lang yan.
1,600 mga boss. 1,600. Ayan.
1.6.
Manok na binabais.
Yung kwenta, bayo mo. Oh.
Nakakuha ng manok ko ng naalala mo yung baby ng bayo?
Oh. Oh. Oh, sige, sige. Oh, oh. Oh. Ano ba yun? Oh. Oh.
1,600. Yan, pakita natin mga kababayan. Oh. Ito, astig. Yan ang astig. Lupit.
Bagong labas sa kalapati yan.
Yan mga boss, oh, astig, lupit. Ang yabang nito.
Sige, 300 yan.
Boss! Oo, ba't mo na?
Ah, sagad niyan. Ah, sagad. 300 kuhain ko.
<laughs> Yan,
Bagong labas sa kalapati yan. Para may kabitawan yung bantam ko.
alagang 500 mga boss. Yan. 500.
Kano ba yan? Kano yung palitan na yan? Wala bang babae yan? Kaya nga, walang, dapat babae, babae para dumami. Kano yan?
Ay, 500, 500!
Yan, kanya-kanyang bentahan mga boss ng mga manok, ang presyo. Yan, dito tayo sa banda rito mga boss. Yan. Oh, ito. Ba, may nakakawala. Taga rito, no? <laughs> Buti hindi nalalagay sa daw sa kulungan. <laughs> Sanay na sa tao. Ayun, ang gaganda. Yan, mga siguro mga kwam. Mga ika nga, mga class A, mga boss, yan.
Mura na, bigay ko sa iyo.
Mga class, yan, class A na yan, magaganda.
Napakamura yan.
Yeah, oh.
Yan talaga, nahipuno kayo na ito yan. Medyo ano pa yung pakpak.
Class A na yan, mga boss, class A na. Mga class A na, magaganda na mga boss.
Boss, sa inyo yan? Sa inyo? Kamukha na maganda. Magkano ang binibenta nyo?
4 isa, boss.
Ayun. Yeah.
Ayan, oh. Ito, magkapatid yan, boss.
Ah, magkakapatid.
Oh, bibigay ko city, dalawa.
Ah, kaya pala magaganda siya, you know, mga klase A ng mga boss, oh. Ang edad niya siguro mga 12 buwan, gano'n. Isang taon na.
Hindi, boss. 10 months.
Ah, 10 months pa lang?
Oh, mga stag lang yan, boss.
Oh, malulusog. Ang ganda yan. Yung maganda sa ito.
Oh, Wen, hipuin mo rin yan.
Yun, oh. Mga first class na, mga boss.
Ito lang, Wen, may siyaw. Sinabi ko sa'yo, yung pakpak lang, hindi pa buo. Yan lang. Dito lang sa apat, kikita ka na yun. Yan ano. Ano, boss?
Galing. Ganda, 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 maganda.
Kumuha niya, Wen. Ayan, boss. Binibigay ko yan ng 2,000. Pakpak lang, hindi pa gaano buo.
Hindi pa buo.
Oh, pero, oh, nandun na lahat, nakaano na.
Tsaka medyo lugon, lugon pa, no? Lugon lang na siya. Itong dalawa ito maganda yan.
Anong kagaganda yan, oh. Ito. Oh, eh, binibigay ko lahat ay gusto ko eh. Maganda yung mga dilaw-dilaw. Di mo lang kayo napansin na, nasa kahon pa yun. Nagkakabayong pa. Nagpakabayong pa yun lahat. 23 na ako lahat eh.
Ayan, nandito po sa Manukan, mga boss, oh. Dami, oh. Ayan.
Adas, adas.
Dami, mga boss. Ayan. Oh, may asong gala. Huwag kang mapapahuli.
Ito, isa na, boss.
Siyempre. Ayan, mga boss, oh. May mga kulungan pa. Gaganda ng kulungan.
Ayun lang naman budget mo, hindi ka na makakarating.
Ayan, napakadami mga boss, oh, mga nagbebentahan.
Left, left, left.
Ayan, kanya-kanyang transaction mga boss. Yan.
Boss, 1.5 na lang.
Ang libitaw. <laughs> Yan maganda, ang libitaw. <laughs> Oh, bata pa, ang libitaw kagad. <laughs>
Legit niya, galing yan sa farm. WPC National.
Halata nga.